Nyo lang, hindi, walang bawal magsalita, mag, magsalita, mag-disqualify, okay? So, ang gagawin nyo lang, uh, ituturo nyo lang kung sino. Kumbaga, sino ang pinakamaganda? Kung alam mo, ikaw pinakamaganda, eh, gaganyanin mo. O kaya kung sa palagay mo hindi ka maganda, turo mo si Klang Klang o si Samsam. Okay? Okay, walang dayaan ha. Kaya kailangan nakapiring kayo para hindi nyo alam kung sino yung mga ano. Okay, game na? O siya, sige, takip.
Ano, ikutin mo
Besh, nagre-record na?
Ate.
sila.
O, alam nila kung sino yung, sus- yung kasunod nila.
Ano, dapat inano,
Okay? Walang kitaan, walang dayaan ha. O siya, sige, game. So, magpakilala muna kayo kung sino-sino kayo.
Sino na? Sam, turo mo sa...
Ma- Mauna si Sam. Sige, Sam.
Ano sasabihin?
Si, si, si Ping, sabi mo, opo, si Ping po to eh.
Papakilala ka lang.
Ganon.
La! Dapat pala kanina, dapat pala kanina bago sila nagpiring.
Mm.
Si ano, Liza.
Si, so, ang mga contestant natin today ay si Samantha de la Cruz. Ayan, kumakaway. Si Sofia de la Cruz. Yuhu. Tsaka si Claire de la Cruz. Parang magkakapares kayo ng mga last name. Magpipinsan ba kayo?
Opo.
Magpipinsan pala. Okay, sige. Unang tanong, kailangan ang mananalo, ang mananalo yung pinakamaraming points, okay? Sino magki-keep ng tab ng points? Beshi.
Ote.
Yung points nila ha. Yung pinakamaraming points na ma-earn yun ang mananalo ng
Pero nga brush. Kawasaki.
mananalo ng one hundred pesos!
Wow!
Yung matatalo, meron pa rin consolation.
Ang laki ah.
May ten pesos.
May ten pesos. Oh. So, pipili kayo. Anong gusto nyo? ten or one hundred? Hmm. Okay, game.
one thousand.
Mag-start na tayo. Sino ang pinakamasipag?
Si Claire.
Oh. Sino daw? Oh.
Si Claire.
Ha?
Huwag mo sasabihin. Oh. Sige. Isulat mo kaya, Besh. Eh, ilang points, ha?
Mm, yan.
Sige, meron na. Naturo isa na. Okay? Ah, isang points doon kay.
Yan.
Sino ang pinakamaganda? Tingnan natin, sino ang pinakamaganda? Si, si Ping Ping, wala pang sagot. Ping, sagot ka.
Ping.
Okay.
Ah.
Ang two point, ay one point kay Ping.
Okay. One point, one point. Huwag mo sasabihin. Parang uh, surprise. Okay. Sino ang pinaka matalino? Sino ang pinaka matalino? Walang titingin sa isa't isa.
Saan ka, saan ka nakaturo, Claire?
Three. Pag hindi kayo so...
Mm.
Hmm?
Okay, three, two, one, finish. Okay. Parang wala.
Wala.
Oh. Sino ang pinakamasipag mag-aral na lang? Sige. Pinakamasipag mag-aral. Sige. Masipag mag-aral. Dapat alam niyo yung sarili niyo tsaka yung mga pinsan niyo. Si Ping Ping dapat binibilisan mo. Disqualified pag mabagal mag-ano ha. Okay, three, two, one, go. Okay, good. Next question. Alam mo na ba siya? Next question. Sino ang pinakamatipid? Yung marunong magtipid. Sa pera, sa gamit, ano?
O ikaw, Ping.
Sino ang pinakamatipid? And three, two, one, go.
Si Mami.
Okay, thank you. Points ba siya?
Dapat po-point niyo din ako, ha?
<laughs> Oh, sino naman ang pinakamagalang? Yung magalang sa matanda.
Wow! Wow!
Sige. In three, two, come on, turo. One. Okay, thank you.
Yung pinakamaraming points, yun ang mananalo, ha? Tandaan niyo.
Oo, oh, ah, pinakamaraming points. Oh, ano naman?
Dapat tuturo niyo din si Grandma.
La! Sino ang pinakagaling sumayaw? Tingnan natin.
Uy!
Sino ang pinakamagaling sumayaw?
Ayan. Ayun.
Sino ang pinakagaling sumayaw? Oh, yun na. Okay, done. Besh.
Alam na.
Oh, kano, ano, ano mga points natin?
Alam ko na, te.
Alam mo na. So, sige. Sino ang um, pinakamaaga matulog? Three, two, one.
Patay.
Very good. Dala, Besh. Ano kaya yung pinakamaaga na yon? Ano kayang oras yung pinakamaaga?
Alas, alas singko pa lang, tulog na.
<laughs> Anong oras? O, pwede kayo magsalita. Anong oras yung pinakamaaga matulog?
Ikaw, lang.
Ikaw lang.
Eight.
eight o'clock. Wow! Ang galing, maaga nga.
Si Ping.
Okay.
Anong oras ka natutulog, Ping?
Ala!
One o'clock. Si Sam, two o'clock.
Ang laki! Okay. Sino ang... Ano pa? Magbigay kayo ng idea niyo.
Lagi, lagi utot ng utot.
Huwag yung umuutot. Dapat positive lang. Sino ang pinakamagandang sumulat? Yan. Pinakamagandang sumulat. Okay. Very good. Thank you.
Oh, may points ka ba siya? Oh, sino naman ang pinakamasunurin?
Sino mo?
Pinakamasunurin kay auntie nyo or sa mama nyo or kay papa nyo, tito nyo? Sino pinakamasunurin? Yung hindi nagdadabog, hindi ginagawa pag sinabi na, Kla, pakiano nga yan?
La, ayoko!
Sam, magwalis. Ay, nako.
Sabi ni, sabi ni Ping.
Yun na naman si Tita Mapi. Ayan.
Sa, sabi ni Ping.
Yung hindi nagko-complain, yung sumusunod.
Hindi, sabi ni Ping.
Kung hindi man sumusunod lahat, yung pinaka-less na lang mag-complain. Bawal sisilip, baba mo na onti ang klang. Baba mo na onti sa ilong mo. Yeah. Okay. Sino? <laughs> Parang walang sumusunod dito. <laughs> Di ba? In three, two, one. Ay, parang ano. Parang sige.
Naglalaro po sila ng sungak-sungakan.
Oh. Sino?
<laughs>
Sino ang pinaka, ano ba?
May premyo po yan, one hundred.
Sino ang pinaka malinis sa katawan? Sino lagi naliligo?
Uy! Ay, hindi si Ping Ping! <laughs>
Aya! Kailangan huwag ka maingay. Sino lagi naliligo?
Oh, Ping, sino tuturo mo?
Sino lagi nagano?
Oh, okay.
Okay. Sige. Okay, very good. Oh, next. Sino lagi nagtutoothbrush? Hindi nakakalimutan mag-toothbrush?
Ah, si Ping hindi. <laughs>
Sino lagi nagtutoothbrush sa inyo?
Ping, turo mo sino?
Kung nakikita nyo, pwede nyong turo yung sarili nyo. Pag <laughs> lahat sila nagtutoothbrush.
Ako na lang. Lagi naman nagtutoothbrush eh.
Okay. Dapat pala may points din sila pag kahit tinuro mo sila sarili nila.
Maniwala ka dyan. Ako na lang ituro nyo.
Hindi, te.
Ha?
Hindi, te. Dapat yung lamang lang yung nakuha.
Ay, naglalaro po sila at ito ay may premyo.
Sabagay. Ah, sige, lamang lang. Okay, next.
Okay, next.
Sino laging? Sino pinakaunti kuto? <laughs> Yung lagi nag nag uh, lilinis ng buhok nila, nagsusuklay, nag-groom ng self, para lagi silang maganda at malinis. Sino yan? Walang tinginan, bawal tumingin. Sige, turo. Okay, in three, two, one.
Sam, sino?
Okay. Nakuha kang points? Okay. So, sige. Sino ang Sino ang pinaka, sinabi ko na ba yung magalang?
Mm-mm.
Mm-mm, te.
Yung magalang. Oh. Sino yung hindi, yung hindi marunong magmura?
Sino yung nagmumura? <laughs>
Yung hindi nagmumura? Sino yung mabait na hindi nagmumura?
Oh, nagmumura ba kayo?
Oh.
Huwag niyo naman ako ituro.
Sige, in three.
<laughs>
Ito, ito, ito. Sige, yung hindi daw nagmumura. In three, two, one, final!
Di naman, di naman ako kasali.
Okay. Sige, next. Sino ang pinakamatipid? Yung nag-iipon ng pera. Sino kaya nag-iipon ng pera dito? Tignan natin. Sino mga nag-iipon ng pera? Yung hindi masyadong magastos. Yung nagtatabi ng pera. In three, <laughs> two, one, go! Very good. Okay. I like it you're being honest, ha?
Yeah.
Yun pala yung tatanungin ko susunod. Sino ang pinakatapat sa inyo?
Honest.
Honest.
Honesty is the best policy.
Yung pag kinagalitan, hindi naninisi ng iba, dapat yung pag kinagalitan, inaako nyo yung ano nyo, responsibilidad nyo. Kunwari, sino may kagagawa nito? Sino nakabasag? Si Ping Ping kunwari nakabasag, tapos tinuro niya si Klang. Sabi niya, si Klang Klang po yan! Hindi yun being honest. Being honest, pag sinabi ako po, sabi mo, Tito Johnny, sorry ah, kasi nahulog ko yung ano.
Sino yung umihi dito? Hindi ka makialam dyan, bata na pinag-usapan, sira ulo ka, marinig mo.
Sino? <laughs> Ano, sino yan? Sino yung pinakatapat? Wow! In three, two, one. Okay, go. May points, Abesh, nakukuha mo ha.
Okay.
Ano na ba yung mga scoreboard natin? Ma-review nga natin ang scoreboard natin dyan. Wala tayong ballpen. Ala, napagod na si Inday. Ha, ballpen ka, Besh. Sige, lagay mo dito sa papel mo.
Ballpen pa ba ako?
Ilagay mo dito. Kaya maganda nga lagay natin dito.
Okay.
Wait lang, sorry.
Huwag kayo magtatanggal ng piring nyo.
Commercial break. Tingnan natin kung sino pinakamagaling muna sumayaw habang may commercial break.
O, sige.
Yeah, lagyan mo ng tunog, me.
O, hindi.
Yung baby kalma.
Kalma.
Oh, kalma. Tingnan natin.
Kalma.
Yung nakapereng, ha.
Yoli, kalma.
Yung nakapereng, ha.
Kalma.
O, kalma.
Sige.
Kalma.
Besh, sulatan mo yung mga pangalan para ano.
Kakalmahin ko kayo. Kalma.
Oh, tingnan natin habang nagsusulat si Tita Monique.
Kalma. Kalma. Kalmahin ko kayo.
Tingnan natin kung
O, kalma. Kalma. Kalmado na ba kayo?
yan ah.
Okay, kalma.
Nakapiring yan ah. Sige.
Puro kalma naman.
Bakit ang haba naman ito? Ganun ba talaga yun? Mahaba ba talaga? Yan na.
Nakape.
Oh, kalma.
Ah!
Puta kayo ng kalma ah. Buisit. Puro kalma.
Bakit di sumasayaw?
Asan? Yung Di ko gets yan.
Besh, pakita mo yung score sa ano, sa camera. Okay, next na. Mama yung nagbabuzz. Tingnan ko nga, Besh, ilan na daw?
Bahala siya. Kung sino yan.
Oh my gosh, medyo malayo pala yung score nila.
Ewan ko kung sino yan.
Oh.
Excuse me.
Sinarado niyo ba?
Ay, comment. Ay po. Hello.
Hindi. Kaya pala.
Ayan.
Sino ang best in math? Tingnan natin kung may best in math dito.
Tubig?
Sino bang magaling sa math dito? Okay.
May bayad sa tubig, may.
Ah?
Bayad sa tubig.
In three, two, one.
Sabihin mo utang muna.
Sino magaling sa math?
Pwede, pwede ba bukas sa bayaran?
Okay.
Balikan mo yung ano. May rota pa ba kayo?
Hindi. Meron. Ayun yung ano.
Very good.
Una, ayun yung ano, balde.
Huwag kayo masyadong maingay dyan. Naka-record to mga to, me.
Pwede bang bukas mo na bayaran?
Papadala namin to sa ano. Papadala namin to sa, sa Eat Bulaga.
Pwede ba bukas ang bayad?
Oh, sino ang pinakamagaling sa English?
Magkano mo na eh? O, sa'yo na, sukle.
English.
Sa inyo na daw sukle.
English. Okay, very good.
Ba't forty na yan?
Ah, forty na? Kala ko thirty lang.
Okay. Sino ang pinakamagaling mag-drawing? Sino ang pinakamagaling mag-drawing? <laughs> Okay.
Mahal na pala yun, ano? Dati mura lang.
Sino ang pinakamagaling? Ah, sino ang pinakamagaling kumain? <laughs> Yung hindi nagtitira, hindi nagtatapon. Yung kumakain ng masustansya.
Ayan. Ay.
Okay, very good.
Ewan ko.
Oh, sino naman ang pinaka yung sumayaw? Sino yung sumayaw?
Hindi, Joanne, alam ko na kung anong sasabihin mo.
Pinakamagaling sumayaw kanina nakuha din. Diba to?
Joanne, request ko.
Oo, ate.
Oo.
Sino, sino ang hindi naghuhugas ng puwet?
Ayan, nilitan mo na naman, Beshi. Huwag mong uulitin! Yan, ulit mo na.
Hindi.
Yan.
Hindi lang siya maano.
No!
Yeah, ganyan lang siya.
Di, mali ka na naman ginawa mo, Beshi. Di ba nalakihan mo na?
Oo. Joanne,
Ano nga pala, laki na pala pala.
Ulitin mo. Ulitin lahat.
Joanne, yung ano,
Ay, ano yan?
Nakalimutan niya.
Ano yan?
Kalimutan ko na kasi.
Oh.
yung pag nagdudumi, yung pag nagdudumi, hindi naghuhugas.
Nagigil, nagigil ako sa mga to eh.
<laughs>
Hindi, negative yun eh. O siya, sige. Ilan na lang?
Yun nga, pag nagdudumi sa, sa kubeta, hindi marunong maghugas.
Il- ilan na lang para mag-perfect yung ano.
Ilan na to? six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Nako, may mananalo na. May nanalo na.
O siya, sige. Last five na tanong para magkaalaman sa winner.
Nako. Joanna, yung hindi nga naghuhugas ang puwet.
Maganda na ang labanan ngayon.
Hindi naghuhugas ang puwet.
Okay?
Ma, excuse me, you're not included here. Magugulo ka eh. Naka-record yan, oh.
Ay.
Sino ang pinaka magaling makipagkaibigan? Makipagkaibigan? Maraming kaibigan. Okay. Sige. Good.
Kanino ka nakaturo, Ping? Ay, Claire.
Nakita ko na. Ah, kanino?
Kay Sam? Ah, kay Ping.
Okay. At least. Okay. Very good. Sino ang pinaka... Ano pa ba? Sino ang pinaka maga gumising? Yung hindi nagko-complain na gumising na maga? Yung hindi, ah, pasok na naman ako. Yung bumabangon lang.
Si Ping Ping.
Nang walang ano, nang walang kalma. Kalma. Okay, very good. Ilan na lang? O, last three questions. O, dapat pinakamagagaling na yan, ha.
Hindi nagugas ang puwet.
Sino ang pinakamaaasahan ng magulang nila? Pag walang magulang, parehas kayo nawawala ng magulang, mom or dad.
Naku.
Sino yung magte-take charge? Sino yung maaasahan na hindi na sinasabihan? Sino kaya to? Magkakaalaman tayo dito. In three, two, one. Okay. Last two questions. Ang galing ha, masyadong tight yung labanan natin, ha, Besh?
Mahigpit ang pangangailangan.
Ang galing, mahig mahigpit ang pangangailangan.
<laughs>
Ibig sabihin, pare-parehas silang may mga kanya-kanya silang talent and ano.
Oo. Medyo ano, ano.
Oh. Correct. Oh, next. Okay na yan, Besh. I-double cut ba natin? Pwede na, hindi na, no?
Hindi na yung paano lang.
Oh. Last two questions. Ikaw, Besh, mag-isip ka.
Hmm, last. Yun nga, hindi.
Para hindi ba eh.
Hindi nagugas.
Wala akong maisip eh.
Hindi ako maisip.
Yung ano, yun, hindi nagugas ang puwet.
Oh, yung sino ang pinaka mapagmahal sa pamilya? Yan. Sino yung mapagmahal sa pamilya? Lagi nang iniintindi nila yung pamilya nila, hindi lang yung sarili nila. Oh, dagdagan mo na to, Besh. Okay, last question. Ito na. Um, nako. Sino yung pinaka less time na ginugugol sa pagsiselfon?
Teka.
Sa gadget.
Mm!
Yung pinaka hindi masyadong oras sa
Ah.
Nagagadget.
gadget. Hindi masyadong nagagadget.
Yung ano.
Ayan. Okay.
Parang kilala ko yan.
Nakuha na natin. Okay. Magkakaalaman na tayo. Pwede nyo nang buksan ang mga mata nyo, mga girlsies.
Yes!
At panonoodin natin yung video nyo dun mamaya. <laughs> Kung sino ang pinaka...
Hindi nagugas ang puwet!
Okay.
Si Ping Ping!
Oh, tinaano na natin, tinatali na yung scores.
Naghuhugas ng puwet!
Ay, may, may nanalo na yata.
May nanalo na.
Oh. Ang total score natin, oh.
Wala nyo. Si, may, meron na ba kayong guess sino nanalo? Sino, sino sa palagay nyo nanalo?
Si Claire siguro.
Dalawang kapatid, sabi nila. Yung isa, sabi nila, si Ping. Kita natin. Okay, magsimula tayo sa score ni Ping. Ang score ni Ping ay six points! Yay!
Wow, six points.
Ibig sabihin, six points yung lamang niya sa mga iba.
Mm, wow, galing ah.
Si Sam naman ay dan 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 six points din!
One, one point. Uy!
Oo, malamang ah. Ba,
Wow,
Ibig sabihin,
puro pan
lamang.
hindi lang, ibig sabihin, hindi lang ikaw nagsasabi na ako.
pantay ah.
Pati yung kaibigan mo sinasabi, ayan, yan ang pinakamagaling, yan ang pinaka.
Mm-mm. Mm-mm. Naku.
Si Claire kaya, ilan kaya ang points ni Claire?
Ayan! Si Claire! One!
Hula, hula, hula kayo.
Nine.
Ay.
Nine, ikaw, ano hula mo?
Hanggang ilan po ba yung question?
Mga twenty, twenty plus. Mga twenty-two to. Oh, hula.
Ay, may may dagdag ata, may bonus.
Eleven?
May may
eleven, ang galing. So, anong hula mo, Besh? Ay, ikaw pala nag-add. Okay, ano ba sinasabi ng paper natin?
Ah!
Ilan ang points ni...
Claire, nine.
Galing ni Ping ah.
Ang galing ni Ping, sakto yung hula.
Yay!
Yay!
Who's the winner?
Clap your hands.
Claire.
Ang winner si Claire.
Claire!
Claire. Yeah.
Yay! Galing, congrats.
Congratulations, Claire.
Sabi ko na nga, nine eh.
Six, six silang dalawa.
Ang galing.
Nakita mo eh.
Kita mo eh.
Hindi ako nakita.
O, siya, sige.
Tagos yung mata mo sa akin eh.
Stop, stop mo na, Besh. Pwede mo nang stop. Tapos mamaya,